Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. Para malaman natin kung talagang magkano na ang kanyang halaga dito sa atin at sa mga platform po, kung magkano ng kanyang mga presyo po. Ayan. Magandang tanghali po sa aking mga subscriber po. Thank you so much po kung saan kayong panig ng mundo. Ayan, yung mga hindi naman po nakapag-subscribe at gusto ang ganito mga topic po about coins ang ating pinag-uusapan. Ayan. Baka pwedeng makisuyo po. Naglalambing lang. Pakipindot naman po ang ating notification bell. Damay nyo na rin ang ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang ating pera po. Ayan. 1966 po. Ayan. Lady Liberty. Ayan. Makikita nyo po ang imahe ng isang babae po nakaharap po sa kaliwang bahagi po. Doon sa kanyang kamay na bandang kanan po may hawak pong hammer. Ayan. At isang bulkan po. Kung tawagin niyang bulkan na yan, ayan. Dalawa po kasing klase, may 8 smoke at saka 6 smoke kung tawagin sila. Ayan. Dito naman po sa likod po, makikita nyo po ang imahe natin. Imahe po ng logo po ng ating BSP na luma. Ayan. At mapapansin nyo po dyan ang isang leon na nakatayo at ang buka na pakpak na agila at saka tatlong bituin po. Ayan, nabubulol na tuloy. Ayan, ang ganda pa ng kanyang detalye po. Ayan. Talagang kitang-kita ang kanyang mga detalye. Yung leon po, baka ngayon lang po kayo manonood dito sa aking YouTube channel po. Papaliwanag natin kung anong simbolo ng ating leon na yan at saka agila. Yan leon na lang leon na yan na nakatayo po ay simbolo po ng Espanya. Yung agila po ay simbolo po ng Amerika. At yung tatlong bituin po, yan ay nakapaloob dito sa ating Luzon, Visayas, Mindanao. At nakalagay po dyan sa kanyang paikot ay Central Bank of the Philippines po. Ayan. At saka Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan po. Ayan, bago natin simulan ang ating talakayan, kilalanin muna natin siya. Siyempre, issue Philippines po, period Republic 1946 up to date po, type standard circulation coins, years 1958 hanggang 1966, value 25 centavos po, currency piso na 1857 hanggang 1967. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong 5 grams, may haba po itong 24 mm, may kapal po itong 1.6 mm.
Siyempre, ang kanyang hugis po pabilog. Orientation nito, coin alignment po. Tinigil po ang paggamit nito noong Marso 31, 1979. Number N-01009. Reference number KM-189. Kung tawagin po, ang kanyang nasa likod ay Coat of Arms of the Philippines po. Ito po ay hindi dito ginawa. Ayan po, ginawa po ito sa Royal Mint, Tower Hill, London, United Kingdom. Ayan po, at saka sa Philadelphia Mint, United States of America. Ayan po ang kanyang ibig sabihin. Ito pong 1966 na ito, dalawa po ang kanyang variety. Ayan, sinasabi ko dito yung kanyang 8 ring smoke. Ayan. Ayan po, may 8 rings po kasi niyan, bibilangin nyo. May 6 ring smoke din kung tawagin. Ayan po. Pero yung atin, yan po ay 6 smoke lamang yan. Ayan po. 6 smoke yan. Dako tayo doon sa 1966, 8 ring smoke. Ayan, 30% po. Kung ilang piraso naman po ang ginawa doon sa ibang bansa nito na pinagawa ng ating bansa, ito po ay 50 million. Ayan po, sarado po, walang butal. Doon naman po sa ating numista.com po, may presyo na kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang fine 20, very fine 30, extra fine 30, almost uncirculated nito ay 43 pesos at uncirculated po ay 83 pesos. Ayan. Dako naman tayo doon sa 1966, 6 ring smoke. Ito pong hawak natin. Ito po ay 35%. Ayan po, kung ilang ginawa naman po ng ating Bangko Sentral doon sa ating ibang bansa na pinagawa, ito po ay 40 million exactly. Wala rin butal. Doon sa ating numista.com po, ito po ay may presyo na yung kanyang very fine 27, extra fine 27 po, almost uncirculated 37. Uncirculated po ay 55 pesos only. Ayan. Dako naman tayo doon sa ating mga platform kung magkano na ang kanyang halaga. Ayan. Ganda pa yan. Maganda po yan. Ang coins natin na yan. Ayan po, kitang-kita po ang imahe ng isang babae. Ang ganda pa niyan. Kitang-kita pa ang kanyang mga detalye, ang kanyang buhok, at saka yung mga hammer niya, at saka bulkan. Ayan, makintab po sa personal to. Doon sa ebay.com po, may nagbebenta nito ng MS64 graded coins, $110. Ayan. Meron na rin tayo nakita doon na nagbebenta nito, katulad nitong hawak natin ay $28 po. Mayroon na rin nagbebenta doon ng 393.77 pesos. Mayroon din 8 ring smoke doon na nagbebenta nito ng 1,420 pesos. Doon po naman po sa ating carousel po, may nagbebenta na nito ng 50 pesos, 650 pesos at saka 220 pesos. Ayan po, wala na tayo may dadagdag at sagad na ang ating presyo po.
Ayan, kung may mga hawak po kayo nito, ang gusto kong bilhin nito yung ating 8 smoke, baka mayroon kayo dyan, mag-comment po kayo. Ayan, at pag-usapan natin ang presyo po. Ayan. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Thank you so much po sa aking mga subscriber po. Ayan, babatiin ko lang ang aking mother dyan sa Dumpay, Basista, Pangasinan at ang aking mga uncle dyan sa Quezon, Isabela, lahat po ng Ilocano sa Monte Quezon po. Ayan. Magandang tanghali po sa lahat. God bless po. Sana palooban tayo ng Panginoon sa araw-araw nating gawain po. God bless.